Sampay na po ako ng aking mga damit. Yung yung pinag yung pinag at banlawan ko po, yun po yung pinang ano ko, pinang uh, pag ano ko po, pag didilig po sa halaman na yun, oh. Yung halaman po, ayun. Yung halaman na yun, oh. Yun. Ayun po yung halaman. Ayun, oh. Ididilig ko po itong ano. Pero magsasampay muna ako.
Siyang bilog, oh. Ay, kukuhanin
Gabi, uh, hapon na ako nag, naglaba kasi ano, presko. Kasi pag alauna, alas, alauna hanggang alas tres, mainit. Ayan. Ito siya. May sando ako eh, nagpapadoble ako, may sando ako. Tapos magdidilig po ako ng halaman. Yun nandun po. Ayun po yung halaman. Tingnan niyo yung halaman ko. <laughs> Tapos dito naman po sa kabila. Ayan o. Ito o, yan. Yung si ano. Ito masipag mag, ano, mag, manamumulaklak si, ano, si uh, White Angel.
Ayan po siya. Ayan. Di po ba yan, no? Ang sipag mamu-, mamulaklak. Kasi hapon na ako nag-ano eh, ah, naglaba. Ayan yung nilabahan ko. Ayan po siya. Ayan. Bali yan oh. Yung pinagbanlawan ko, yun ang pinangdilig ko yan. Tapos na. Hanggang doon po. Inano ko siya eh. Yan na po yung ano ko, yung ano ba yun, yung aloe vera. O ayan, nabuhay din kahit papano. Yan po siya. Hmm. Yan po. <laughs> Ano ho yan, yung long sleeve ko na pang araw-araw po kasi mainit. Kaya, bye-bye! See you my next video. Please subscribe, likes, and share. Salamat po sa inyong lahat. <laughs> Ingat-ingat po tayo kasi mainit ngayong panahon na to. Ang hirap pong mag, ano, mag, uh, ma-high blood kasi kaninang umaga, meron akong pasyente sa na ano, nauutal-utal sa, hindi niya alam na may stroke. Kuya, nautal-utal ka, umurong yung dila mo. Oo nga, nahihirapan akong magsalita. Ah, na mild stroke ka kuya, tapos yung isang paa ko, ano, namamanhid. Sabi niya sa akin, eh, ba't hindi ka pa nagpa-check up ba kuya? Nagpa-check up na ako, sabi niya. Kaya nga ho, ah, obserbahan po ninyo ngayon ang inyong mga katawan, kagaya po yung mga mild stroke, hayo, halos ano na siya, yung bang umurong yung dila.